Magandang buhay sa lahat mga ka-agri. Welcome back sa ating channel. Shoutout sa mga bago at regular nating mga subscriber. Alam nyo bang kalimitan na hindi ito alam ng maraming taga Maynila o sa mga syudad? Ano po, iba't iba yung panig ng syudad man. Ito po ay durian na napakasarap. Ito po ay variety Magnolia. Ano po, pagkabaluktot, akala ng mga taga city ay pangit. Ano po, ito po ang pinakamasarap na durian. Itong bahaging ito sapagkat concentrated na concentrated po diyan ang sustansya. Ano po, nakakalungkot na pangyayari. Dire-diretso na tayo sa vlog natin. Sapagkat kahit sa prutas may diskriminasyon pala, ano. <laughs> Nakalulungkot po yan. Nakakatawa na nakakalungkot sapagkat yun nga, ganyan pala. Kahit sa durian ay sa mga prutas may diskriminasyon nangyayari. Pero hindi yan dapat, ano po. At marami po ang nawawala ng hanap buhay, hindi naganda ang negosyo dahil dito sa kaalaman na ito. At yan po ay maling-mali. Tingnan nyo ito. Tingnan nyo siya. Yan o natin. O. Yan o. Dilaw na dilaw. Kalimit, bakit masarap po ang ganyan, ano? Kukunti lang yung ano dito, isa dito. Pero dito, halos patong-patong. Makikita mo yun ang kagandahan niya. Patong-patong ang laman dito. Ang lalaki. At kalimitan ay maliliit ang buto. Yan yung sa durian, ano. Ganon din po sa ibang prutas. Mostly po kasi, hindi naman lahat. Ulitin ko po, baka masaktan yung iba. Tayo kagalitan natin maka-agree. Mostly hindi naman lahat po ay tumitingin sa physical. Huwag naman sana pong ganon. Bakit po matamis yung mga ganyan? Pero hindi po applicable yan sa ibang prutas o sa ibang sa gulay man. Ano po? Applicable lang yan sa durian. May ila sa ano, okay din sa pakwan. Gayon din. Pero dito sa part na ito maputla, dito pulang-pula. Pagka sa ano mo siya ini-apply sa watermelon. Bakit po ganon? Sapagkat nakalundo nga siya, oh. Diyan ako concentrate yung mga sustansya. Ipon na ipon. Ganyan kaganda yung abnoy, ano. Pakalimitan ng gusto natin ay ganari. Ito, ito, ito. Pakita ko sa inyo. Yan yung mga buo. Dalawang klase lang po ang magandang durian. Yung ganon, yung pinakita ko sa inyo, at isang buong buo. Hindi ganito, yung buong bilog na bilog. Yung po ay napakaganda ng laman pagka ganon. Mostly ay ganon. At tuturo ko sa inyo, pag minsan na huwag kayong bibili kapag ka bagong bagyo. Ito yun ay pag-uusapan natin sa susunod na magkaroon ng impormasyon ng public. Muli, di ko nais manakit ng kapwa. Nais po natin magbigay ng kaalaman. Nawa ang mga taga Maynila, mga taga syudad ay may kaalaman na ngayon. Huwag tayong titingin sa physical lang. Mostly kalimitan yung lalo na yung mga pomelo. Pag mga bukol-bukol ayaw. Pero yun po yung walang chemical. Yung mga ganon. Ligong-ligo sa chemical ang mga makikinis. Hindi naman lahat, ano po. So yun po, nakapagbigay na tayo ng kaalaman sa inyo, mga ka-agri. Hanggang dito na lang po ating vlog. Bye bye and God bless.
Ayun, hanggang dito na lang po ang ating munting vlogs. Nawa po kayo nag-enjoy at may natutunan kahit konti mula sa inyong lingkod. Kung kayo po ay mahilig sa mga ganitong klaseng uploads at kayo po ay bago sa ating channel, huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe at i-hit nyo na po yung bell para updated po kayo sakaling may bago tayong uploads. Magkita-kits po tayo sa susunod nating mga videos. Marami pong salamat. May God bless you all. Mabuhay. God bless the Philippines. Bye-bye po muna.